Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwina'y magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. Ayan, so nandito na naman po tayo sa Doctrinal Talakayan with Kaburnok ng Factbusters PH. At syempre, hindi ko na po patatagalin pa. Let's all welcome Kaburnok. Hello po!
Ayan, hello. Magandang araw at magandang <laughs> araw sa lahat ng mga nanonood sa programa mo, Brother Gab.
Opo.
Sige, anong meron diyan, Brother Gabriel?
Yes, ito po yung ating tatalakayin po ngayon. Ano? Mga komento po ito sa inyo pong channel. Nakuha natin mga komento. At simulan na po natin dito po, no? Tatlo to, Kaburnok. Okay, so simulan ko dito sa ni 2415, ano to, Kleng Doy. Ay, parang yata yung pangalan niya, 2415 Kleng Doy. Oh, sana naman, Brother Gab, huwag kang magdamay ng ibang relihiyon tulad ng MCGI. For me, this religion is the best and honest religion of this country. Before you say anything about religion, you must observe first your religion before you judge. Ayan, yan po yung sabi ni Kleng Doy. Tuloy ko po yung pagbasa po, Kaburnok.
Tuloy lang, bro.
Opo. O, susunod naman po si Maria, ano to, Okoro, Maria Socorro siguro to. Maria Socorro Gonzalez. Ayan, 8239. Bakit po nasabi na mas masahol pa sila sa MCGI? Bakit? Ganon di ba ang MCGI? Nakakalungkot talaga na ganito ang nangyayari sa mga relihiyon natin ngayon. O, dito naman si kapatid na Nerio Camartin, 2839. Bakit po nasabi nyo na worse ang MCGI? Pwede bang gawan nyo rin ng video para hindi naman lumabas ng hearsay yung pagsasabi mo, Brother Gab? Ayan. O, and then, salamat sa Diyos. Ayan, nakapag-comment po kayo. Ayan, panoorin yung mga videos sa Karunungang Katoliko YouTube channel. God bless. Yes. Mapapanood po yun. Yung mga videos natin sa ating YouTube channel, mga kapatid. Napakadami na po nating in-expose dyan. Ano po, hindi po hearsay yon. Hindi yun hearsay, no? Kasi yung ibang mga sinasabi ko is personal ko mismong naranasan. Next, yung mga sinasabi ko, personal na naranasan din ng mga nag-o-open up po sa akin. So walang hearsay, hearsay, no? Oo. Siyempre hindi maniniwala, Kaburnok, yung mga ano, yung mga panatiko. Eh mantakin mo, nagpalabas na tayo ng Area 51 eh, Kaburnok eh. Para kay Daniel 52 pala, Area 52.
Area 52 bro. Oo. <chuckles>
Para kay Daniel Razon, AI lang daw yun. Pambihira namang AI yan, Kaburnok. Nakapanood ako ng video na gawa ng AI. Ano eh, hindi pa perfect eh. Di ba?
Oo nga.
Ano, kahit yung picture, di ba, pansinin niyo po yung picture ng AI, di ba hindi perfect na nakakagawa ng kamay? Di ba? Minsan nga yung kamay sa ano eh, sa AI, may 7 daliri eh. Oh. Minsan yung ano, putol yung kamay, nasa iba yung position ng kamay. Hindi po perfect yung ano AI. Eh, <laughs> ibig ko sabihin, nagdudumilat na po yung ebidensya, yung katotohanan. And yet, naniniwala sila kay Daniel Razon. Pag sinabi ni Daniel Razon na AI lang yung area-area na yan. Oh, di ba?
Yan kasi yung masaklap, Brother Gabriel, basta sila ay tinatawag nating panatiko, di ba?
Yun. Yes, yes, cover. Walang magandang ebidensya sa panatik. Walang magandang ebidensya sa panatik. Ayan. O, eh, ito naman, sagutin ko na to, Kaburnok, itong si kapatid na ano, no, yung Siling Doy. Eh, kung susundin ko yung argument niya, Kaburnok, huwag din nating anuhin, i-expose si Quiboloy. Ganon din lalabas dun eh. Kasi, di ba, you know, sabi niya, before you say anything about religion, eh, religion din naman yung kay Quiboloy eh. Oh, although sekto yan, sekta lang din po yan ng pananampalataya, pero syempre, religion yan. O, ini-expose natin, eh, dun sa may kay Quiboloy, may ganitong nangyayari, may ganyan na nangyayari. At hindi rin po argument, Kaburnok, na sabihin na for me, sabi niya kasi for me eh, this religion is the best and honest religion. Eh, meron din pong ibang magsasabi, Kaburnok, na for me, ang the best na religion is INC. For me, ang best na religion is yung CCF. For me, ang best na religion is yung, tawag doon, yung sa JIL. O, di ba? Marami kasing for me, for me eh. Wala, maraming for me, for me eh, Kaburnok eh. Hindi, subjective lang po yung truth na yon, no? Pero yung sinasabi ko po na patungkol sa MCGI, when I say na verse ang MCGI, verse talaga siya. Kasi eh, yun yung naranasan ko, Kaburnok, ang daming exploitation dyan eh. Pero namali pala ako, Kaburnok. Ang akala ko, worse yung ano, MCGI, mas worse pa pala si Quiboloy. Ayun yung konteksto nun eh.
Ayun. Oo, correct yan.
Yun ang konteksto nun eh. Oo, kasi I don't know kung natatandaan niyo pa mga kapatid, pero sigurado ko tatandaan niyo yan pag Quiboloy ang episode ni Kaburnok eh.
Mm.
Di ba? Talagang ang daming naliliwanagan dun eh. At isa po sa mga nagawa namin ng reaction dyan, yung mga nangyayari pong exploitation kay Quiboloy. Meron dun na pinapaano sa airport, nanghihingi sa airport, gano'n, di ba mga kapatid? O, eh, wala naman pong gano'n sa MCGI kasi meron silang paninindigan na yung sa may Juan, ikatlong Juan 1:3 na kung saan eh hindi sila nanghihingi daw ng mga pera sa mga hindi kapanampalataya. O, pero, gayunpaman, grabe naman sila manghingi ng pera sa kapanampalataya nila. Ganon. O, kaya nasabi ko na verse kasi yun yung nararanasan ko eh. At hindi lang po ako ang nakakaranas ng ganyan, Kaburnok. Marami pong mga nakakaranas yan, lalo na po sa lokal ng Reddit, ang dami-dami nag-o-open up dyan. Nagiging exhausted na sila. O, wala nang pilitan, wala talagang pilitan. Yun naman ang sasabihin ng manggagawa eh. Hindi pinipilit na magbigay ka ng pera sa iglesia. Pero merong konsensyahan. Merong konsensyahan.
Yun lang.
Ay, tulungan po natin si kapatid na Eli. Napakabigat na po ng kanyang pasanin. O, tulungan na po natin si kapatid na Daniel Razon.
<laughs> Grabe naman 'yan.
Ang bigat-bigat na po. Meron pa po tayong wish concert. Nag-ano na po si kapatid na Daniel ng 1 milyon. O, di ba?
Ayun.
O, kaya tulungan na natin. O, di ba? <laughs> O, yun eh, kung pangungonsensya yun eh, mga kapatid eh. Pangungonsensya po yun eh. Kaya ano magiging epekto ng sa miyembro? Kapag nagbigay ka, napipilitan ka na lang kasi parang buti pa si kapatid na ano, ganito, tumulong ng ganito, ako hindi. O, nasa na dun yung kusang loob na magbibigay? Nasa na dun yung pag magbibigay kayo, magbigay ng masaya, hindi napipilitan lamang, eh napilitan ka na. Di ba? Yun yung nasa unang Korinto eh. Magbigay ng masaya, hindi napipilitan. Eh, nakonsensya ka na't lahat eh. O, eh, masaya ka ba magbibigay nun? O, ganun po. O, yun din yung sagot natin dito kay kapatid na Maria Socorro Gonzalez, na mas masahol pa sila sa MCGI. Opo. Ay, hindi naman po kagayang-kagaya ng MCGI yung ano, yung Quiboloy. Grabe na po talaga yun. Highest level na po talaga sila sa tindi pa lang ng panghihingi ng pera. Doon pala, Kaburnok, eh, nakabasa ako ng isa sa mga commenters natin dito sa ano, sa aking YouTube channel na doon na probably dating miyembro ni Quiboloy. Doon pala, Kaburnok, meron pala na bukod pa sa magbibigay ka ng tithes and offering at yung mga iba-iba pang hinihingi nila, meron pa pala doon na kada linggo magbibigay ka ng 500 piso.
Naku, grabe naman 'yan.
Mas matindi yung Kaburnok. Grabe yan.
Grabe naman 'yan, oh, 'di ba?
Oo, tinalo pa yung copy. Yung copy, 2.5 Fix na yung 2,500 na yun sa isang buwan. Pero ito, 500 kada linggo. Ilan din yun, ha? Parang ano na din, parang konti na lang, copy na lang. <laughs> Copy na rin, ano, mataas pa rin pala yung copy kaysa yung copy 2,500 eh. Eh, kung may 4 weeks sa isang linggo, 2,000 kahit na 2,000 pa rin yun.
Mm.
Bukod pa yung ikapu. O de, kung kumikita ka ng 20,000 kada buwan, lagpas ng 10% yung mapupunta kay Quiboloy. O, so, mas masahol po yung kay Quiboloy. Pero hindi ko po sinasabing hindi masahol yung MCGI. Masahol din po dyan. No?
Yun lang.
Usong-uso po ang mga financial exploitation dyan, lalo na po sa bandang Middle East, mga kapatid. Yung KNP nila doon, walang bukang bibig kundi panghihingi ng pera. At isa sa mga paraan para makapunta sa langit, yung pagbibigay ng pera sa iglesia. Ayan. Kaya tiba-tiba yung mga si Ate Ba yung mga KNP eh.
Oo, yun lang.
Ha?
Guilt trip yung card na ginagamit, Brother Gabriel, para lang magbigay ka, eh, oo.
Ayan. Yun nga eh. Oo, oo.
Eh, akala ko Brother Gabriel, eh, dapat kusang loob mo kung ibigay. Sige nga, magbasa na nga tayo ng talata ano, Ikalawang Korinto 9:6 at 7, pakibasa kapatid na Gabriel.
Mm. Oh, eto pala, Ikalawang Korinto pala yan, 9:6. O, simulan natin sa 6.
Sa 5 pala muna Brother Gabriel, simulan mo sa 5.
Okay po, simulan natin sa 5.
Basahin mo.
Ito po ang nakasulat po. Datapwat sinasabi ko ang naghahasik ng bahagya na ay mag-aani namang bahagya na. At ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Ayan. Next, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Ay, simulan na pala natin sa 5. Sorry, sorry. Ayan. 1. Iniisip ko ngang kailangang ipamanhik sa mga kapatid na mga unang pumariyan sa inyo at ihanda agad ang inyong abuloy na ipinangako ng una, upang ito'y maihanda na gaya ng abuloy at hindi gaya ng sapilitan.
Sa 7 na, talon ka na sa 7 Brother Gabriel.
At Opo, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Oh, 'di ba napakaliwanag, dapat walang sapilitan, ang sabi, eh, dapat hindi mabigat sa loob o di kaya yung kailangan mo, Brother Gabriel, kailangan magbigay ka talaga, hindi gano'n Brother Gabriel, 'di ba?
Opo.
Nilalabag nila ang nasa Biblia, dapat ano 'yan, kusang loob kung ikaw ay magbigay, 'di ba?
Hmm.
Hindi yung ano, yung lambing-lambing, 'di ba?
Yes.
Palambing naman diyan, oh. Oh, sige na nilalambing ko po si Daniel Razon, bigyan niyo po ng ganito.
Mm. Hmm.
<laughs>
Oo.
'Di ba?
Ay naku, hindi ganyan.
Magbibigay ka na nun out of conscience na, na parang nakokonsensya ka na, eh, wala na yung nagbibigay ng masaya dun.
Oo, mabigat yung loob mo dahil nakokonsensya ka, 'di ba? Masama yan mga so gano'n yun.
Mm. Ayan, okey po. So, next na tayo ulit sa ating topic. Oh, eto naman, Kabornok. Sabi ni Letty Martin, 9836. Ayan, Kabornok, panay ang tira nyo kay Brother Eli Soriano. Ngayon, ikumpara nyo ang gawa ni Brother Eli at Kuya Daniel sa ginawa ni Quiboloy. Sinabi mo kanina na magaling kang researcher. Ngayon, gagawa ka nga ng video na i-research ang MCGI at ikumpara mo sa video ni ano to, ni Annie Pacquiao, no, yung PAC, O, Q. Oo, i-notify mo ko kung may gagawin ka. Ayan. Hoy, Gabriel, ano ba ang masamang ginawa ng MCGI sa'yo? Sagutin mo ako. Ah, angas ah. <laughs> Ayan.
Oo, ayan, ah.
Oo.
So ako parang, sabi niya i-notify mo ko, grabe nag-uutos ka pala ano, nag-uutos ka pala.
Oo. Oo nga, nag-demand pa, no? Demanding, oh.
Oo, demanding ito. Ngayon, yung ikukumpara daw si Brother Eli Soriano at si Quiboloy, wala akong pakialam.
Si Quiboloy. Oo nga. Hindi,
Pareha naman silang bulaan, Brother Gabriel, eh, bakit ko ba ikukumpara sila, bakit? Eh, yung Iglesia Katolika, sige nga Brother Gabriel, gawin mo na lang ito para mas mabilis.
Nga.
I-type mo nga kung sino yung world's largest
Largest charity.
charitable institution. Sige nga, tignan natin kung MCGI ba yan or Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy. Sige nga, tignan nga natin.
Ito, Kabornok, oh, most charitable institution in the world. Ayan, lumabas po kagad, Catholic Church, world's biggest charitable organization.
Ayun, napakaklaro, Catholic Church pala. Oh, 'di ba maliwanag po 'yan kapatid na Gabriel, 'di pala Members Church of God International at saka yung kay Quiboloy wala sa kalingkingan 'yan.
International. Kay Quiboloy. Oo.
Wala sa kalingkingan 'yan ng Iglesia Katolika, 'di ba?
Yes, yes, yes.
So, 'yan na lang masasabi natin, oh, 'di ba? Oo, 'di niya alam na ang ospital galing sa Iglesia Katolika, yung mga paaralan galing sa Iglesia Katolika, oo, yung mga university.
University. Oo, to be specific.
Oh, 'di ba maraming ambag ang Iglesia Katolika sa society, Brother Gabriel. Kaya yan diyan pa lang ano, lalong-lalo na yung MCGI Hospital, naalala ko ipinagyayabang yan ngayon ni oo, ngayon na yan concept na yan 'di naman galing sa MCGI yan, galing yan sa Iglesia Katolika.
Amen. Yung pinagmamayabang nila, oo. Tama po, Kabornok. Oo. Ay, hindi din po, yes, yes, Kabornok.
So yan. Oh, 'yan. So, 'yan siguro yung masasabi ko at saka yung ganyang mga sinasabi dito, sabi niya daw, eh, "Sinabi mo kanina na magaling kang researcher." Oh, madali na namang i-research 'yan, Brother Gabriel, i-type mo lang the most charitable institution.
Researcher. Charitable institution.
Oo, na-flash nga natin ulit sa screen kung ano yun, kapatid na Gabriel. Eh di, Iglesia Katolika, ayan o, ipakita natin, kapatid na Gabriel. Ayan o, napakaganda ng nakasulat yan, no? O, di naman MCGI yan. Kaya, kailangan mo bang maging magaling na researcher para malaman ang katotohanan ng ganito?
Yes.
Ay, hindi mo kailangan. Madali lang, i-type mo lang yan at malalaman mo talaga ang sagot, mga kapatid. So, yan ang masasabi ko, Brother Gabriel.
Opo, opo. At ito naman, yung sa akin naman, kasi tinanong niya din ako, Kaburnok, ano? Ang sinasabi niya, ano daw nagawang masama ng MCGI daw sa akin. Eh, simple lang naman, nasira niya yung mga magandang pakikisama ko, nasira niya yung ano ko, kasi na-brainwash ako. Ayan, nasira niya yung aking pananampalatayang tunay, naging palamura tayo. Ayan, yun ang mga masasamang pagiging ano sa akin ng MCGI eh. At hindi po porke dahil sa may mabuting ginawa, eh, magiging totoo ng MCGI. Ano po, hindi dahil sa mabuting gawa ay magiging totoo na sila. Kasi yung Born Again, may foundation din sila, kaya din nilang gumawa ng mabuting gawa. Ang INC, may foundation din sila, kaya din nilang gumawa ng mabuting gawa. At huwag natin kakalimutan na ang fake, meron niyang similarity sa original, pero fake pa rin yun. Kung paano yung original na yung Iglesia Katolika, meron charitable institution, siyempre gagawa din ng charitable institution, MCGI, at magyayabang na marami daw silang libre. Nahiya naman yung Iglesia Katolika <laughs> na kauna-unahang panahon pa lang yung nagsasagawa na ng libre eh. Ayan po mga kapatid. Ano? So, nakakasira po ng pamilya ang MCGI. Kahit wag na po ako, kahit wag niyo akong i-consider o yung ibang mga tao na lang na isang member ng MCGI, yung asawa niya inaaway kasi Katoliko yung asawa. Diba? Mga ganon, sirang-sira ang pamilya. Maglolokohan pa ba tayo dito? Naku, ang dami nag-open up sa atin ng mga kapatid kong Katoliko na may kamag-anak na MCGI. Ayan. So, wag po sanang gamitin sa atin yung ipagmamayabang nila sa atin na may mabuting gawa daw sila. Naku po, karamihan ng mga sulpot ngayon may mga mabuting gawa din na ginagawa. No? At hindi rin totoo yung sinasabi ng MCGI na kapag nasa labas ng iglesia, hindi counted yung mabuting gawa. Unang-una, hindi kayo Diyos.
<clears throat>
No? Umaasa lang kayo sa interpretation ni Daniel Razon sa Biblia na palpak din pag nag-i-interpret. Kaya ako po, pasensya na, no? Ayan. <laughs> Okay, so dito na tayo sa may last na comment na ating i-feature. Sabi ni, Kiran Singh. Ayan, Kiran Singh. Okay? Eh paano kung siya na nga ang appointed? Katulad ni Jesus noon, walang naniniwala. Siguro kung buhay pa ang mga unang apostol ngayon, wala pa rin maniniwala sa kanila. Ayan, yan pala, Kaburnok.
Ayan. Oo, yan ang, paano kung, yan, ayan na naman yung what if fallacy yan eh. What if fallacy, hindi nga totoo eh.
Eh, bakit mo ngayon i-insist, 'di ba?
Yun nga eh.
Oh, 'di naman nabuhay pa hanggang ngayon yung mga apostol, namatay nga sila, eh. Huwag mo nang isipin kasi nga lalabas magiging fallacious argument, 'di ba? So, mali po itong comment ninyo, ano, pasensya na po sa nag-comment na ito.
Mm.
So, 'yan ang masasabi natin, ano?
Opo.
Hindi naman mangyayari 'yan at saka appointed si Quiboloy?
Yes.
Ay naku, ayoko. Kung ma-appoint, Brother Gabriel, kung appointed si Quiboloy, ikaw ba, eh, sasama kay Quiboloy?
Malabo. Hmm. Hindi.
Ay hindi talaga?
Hindi, ah.
<laughs>
Oo, hindi talaga. Sabi ko na nga noon pa man kung maiimpyerno lang ako dahil sa paniniwala niya nakahanda na akong tumalon dun, eh. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Oh.
Oo.
Oh, 'yan ang masasabi.
Hindi pa yes, Kaburnok. Tsaka isa pa ano, eh, kung nabubuhay pa ang Panginoong Hesus hanggang ngayon, 'di lalong hindi appointed si Quiboloy. Yun ang lalabas nun. Mawawalan ng saysay lalo yung ano, yung existence ni Quiboloy 'pag buhay pa si Kristo. Eh, kasi 'di ba, alam naman natin ayon sa aral nila na si Kristo nung nandito siya sa lupa, siya yung Son. O, eh, nung nasa langit na, siya na yung Father. Eh, kung si Kristo buhay pa rin hanggang ngayon, o, kasama yung mga apostol niya, 'di lalabas niyan, eh, <laughs> ang lalabas niyan, wala talagang lalong silbi si Quiboloy. Hindi siya lalong appointed. Kaya mali, mali din po yung imagination niya na yan. Huwag na po siyang mag-imagination kasi lalo lang pong magiging komplikado. Ayan, okay? Kaya pasensya na po kapatid na Kiran Singh. Ayan. Opo, hindi po tayo.
Sorry po. <laughs>
Sorry po. Ayan, sorry po talaga. So, ayan mga kapatid ha. So sana naging malinaw po sa inyo itong ating maikling talakayan patungkol po sa mga religion na madalas umaatake sa pananampalatayang Katoliko. Ha? So again, the purpose of this talakayan para makapag-share kami ng aming nalalaman sa inyo at makapagbigay kami ng awareness. Kasi again, hindi lamang po ang MCGI ang gustong-gustong ang mga Iglesia Katolika. Halos lahat po ng mga sulpot na sekta. Kasi kung aasa lang sila sa mga miyembro nila, hindi dadami ang miyembro nila. Kailangan nila tayo na utuin at huwag tayo magpapauto siya. So muli, ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Our Dr. Factbusters PH. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.